Nandito tayo ngayon sa tapat ng bahay, yung isang basurero po na humingi po sa atin ng kaunting tulong. At merong nagpaabot sa kanya, isang anonymous sponsor na kahit papaano ay ating ipaparating sa kanya. Kaya tara, samahan niyo po ako. Tamo! Tiyempo. Tiyempo.
Tapos pa lang mag-ano?
Tapos ka pa lang Maghakot basura.
maghakot basura.
Diretso limpya.
Limpya.
Ayun, diretso linis daw siya.
Ayun. Uwi kasi yung mag-ina ko ngayon.
Nag-uwi?
Kaya ito, kay
Kahit ganyan yung bahay niya, masinop at malinis naman siya. Talagang inaayos niya yung bahay niya na maging maayos kahit papaano. Pero ganito din kalaki lang yung kanyang bahay. Humihiling siya na sana matulungan siya sa kunting pangangailangan lang na mairaos niya kahit papaano na hindi na maging mga karton at mga tagpi-tagping mga pangdingding lang. Nakita ko naman yung nakaraan yung taas ng bubong niya, kaya sobrang talaga yung sitwasyon ng bahay nila ay maliit lang naman talaga. Kaya ang ginawa niya, nilagyan ng taas. Ayan. Taas yan. At ito naman yung pinakahugasan niya. At siyempre, diretso na rin yung mahigaan nila. Sala na, higaan. At kung hindi kumasya, diretso na lang doon sa taas kaya yung mga hindi kakasya dito sa baba. At yan, may nagpaabot sa'yo ng konting tulong, anonymous sponsor na kahit papaano daw na makatulong daw kuno siya. Kunting grocery, bigas, at nagpapasalamat ako sa anonymous sponsor.
Maraming salamat po kung sino ka man po nagbigay. Ayaw mo sabihin kung sino ka. Maraming salamat po, taos puso ko nagpapasalamat sa iyo. Kay Kuya Marlon, salamat din dahil naging tulay. Kahit kunting tulong, okay na to.
Salamat po. Sana marami ka pang taong mahirap na matulungan. Sana maging masaya ka kung ano man ang meron po sa iyo ngayon. Tuloy lang po sa pagtulong. Marami pa yung blessing na darating sa iyo sa binibigay mo sa mga taong nangangailangan.
Nangangailangan.
Salamat po. Salamat po dito, ma'am, kung sino ka man po. Papasara, maliligo muna, tapos sana naman. Ate, kukunin ko mga mag-iina ko sa project para makapapunta dito.
Okay. Ta.